Anyway, imbes naman na makakuha ng matinong sagot na back to you, back to you, ang isang fan ni Daniel Padilla nang tanungin niya si DJ kung nasaan ang ex na si Kathryn Bernardo. Tila naasar si DJ pero nakangiting sinagot niya ito kung saang planeta ba si Ateng nakatira. Kasi bakit mo nga naman tatanong kung nasaan ang ex nito makalipas ang 4 na buwang pag-amin ng kathniel ng kanilang hiwalayan, di ba?
Oh, common sense nga naman, 'di
Oo.
Oo, pero hindi kaya, hindi, pero yung narinig ko yung video, actually yung video na in-upload sa TikTok,
ba?
Oo.
parang wala namang malis talaga yung parang babae yung nagtanong, nasan si Kathryn? Pero kung sinasabi na niya, eh, hindi naman sa pag-ano, sikat naman talaga ang kathniel. Kaya imposible hindi alam ng girl na hiwalay na sila. Pero yung sagot niya na parang sarcastic lang din.
Mm.
Pero naka-smile pa rin naman si Daniel, di ba? Sa video.
Oo. Pero alam mo kasi yung mga fan minsan, parang wala sa loob
Oo, makulit.
Oo, wala sa loob, oo.
nila, 'di ba? Yung mga tinatanong, parang, "Oh, asan si Kathryn?" Parang gano'n lang, 'di ba?
Correct. Oh, minsan kahit hiwalay na, di ba
Mm.
Oo.
napapatanong pa rin? Totoo, eh, parehas din tayo ng inisip na baka ganun nga lang na wala rin sa ano nila, napatanong si Kathryn kasi talaga pag may Daniel, may Kathryn, at hindi pa naman talaga taon na hiwalay na yung dalawa, 4 months pa lang.
4 months to be exact, 'di ba? Oo.
Pero si Daniel talaga parang lagalag ng lagalag ano? Trip ng trip, talagang ikot ng ikot.
Napansin ko, kung saan sa minsan, meron siyang pinunta isang lugar na kumakamay ito, isang sumisigaw, sumasayaw siya, gumagano, yung mga fans sa baba, may
So, Daniel Padilla acting ka na naman ngayon.
<laughs> Iba-ibang, iba-ibang, hindi, napansin ko lang.
<laughs>
Paano, paano?
Tapos, nandun naman sa may
Paano, paano? Sige nga.
Paano nga?
tambayan, inom-inuman naman, inom-inuman, di ba?
Pero yung parang sumasayaw-sayaw siya, 'di ba, nasa taas?
Naalala mo, dumaan siya sa tambayan. Yun
Oh, paano nga
Oo, sa
nga yun, gumagano.
yun?
balkonahe, oo. Oh!
Mga fans, ganun.
<chuckles> So, Daniel Padilla acting.
Ganyan. Tapos, di ba, meron pang katakan sa tambay, kung sabi,
Oo.
<laughs> Oo.
na binain ano natin, kung dapat bang makihalubilo siya sa mga tambay sa Siargao, di ba?
Sa Siargao 'yan?
Oo, sa may tulay.
Parang eto yung talaga, eto na yung time, parang siya nakikipag-ano talaga siya sa mga tao, ini-enjoy niya, oh.
Ini-enjoy niya ang buhay niya.
Na si Kathryn naman nag-abroad para din makamove on na rin agad, di ba? Kanya-kanyang style kung paano makaka-move on.
Mag-move on.